Oh, ano, tangina mo. <laughs> Ano? Bilit yung sa'yo dyan, ha? Oh, ha? Talo yung sa'yo. Kala ko sa akin. Oh, ano? Ang hina naman yan. Malaki na yung sa'yo, ha? Ano? Wala yan. Sagana lang sa forma yung ano mo. Yung igbaras mo. Mahina mga.
Hanapin mo isa.
Asan na isa?
Pang referee natin.
Okay na yan. Okay.
Para tatlo gumagalaw. Pag kinagat na langgam yun, gagalaw yun.
Ito, tapos na natin ha. 200 ha. Aha. Oh. Abol. <laughs> Hala, talo ka na. Tatlong bagsak na siya eh.
Matapang talaga to eh. Ah, pakpakan lang dyan. Sa dulo.
Yan na.
Tang ina to, walang ginawa kundi sumapot na puta.
Puro PT ka lang ang puta. Pag umalis, tatapakan ko yung damang mo na yan.
<laughs> Pera nga.
Pusta namin ah.
Kaya kasi.
Ang ina mo kang damang ka ah.
Wag! Wag! Sira ulo.
Magmakaawa ka!
Pinitik.
<laughs> Ngayon, walang kwenta yung mga damang ng Iloilo ah.
Ah, ba't naman?
Patayin ko na nga.
Ah, ito na, wag ka magulo.
Mm.
Ilalaki, subo ko to, hayop ko.
Ina mo ah. Pinahirapan ko yung damang ah. Mm.
Gago, yan yung matapang.
Mm, ha? Ang ina mo ah. <laughs> Para wala nang hanapin. <laughs>